Lord, we come before you, broken and in need. Take away our pride, the walls we've built so high. Humble our hearts and open our eyes to your truth, that we may surrender all and follow you, our guide. We lie.
Pangatlong araw na ng ating pagmamotocamping dito sa probinsya ng Zambales. At tila ba'y isang napakagandang umaga at panahon ang bumungad sa atin. Hudyat ito para umabante para sa susunod nating destinasyon.
Master, salamat ng marami. Sa susunod ulit. Thank you.
Hintayin ko yung mga tuktok nyo.
At
Ba't ka nagte-thank you? Parang ano ah.
pupunta pa kami sa iba eh.
Ay, mag-iiba pa.
Oo, mag-iiba pa. Ingat kayo kapatid.
Tara na, sunod kayo, no?
Master!
Kita na lang tayo.
Ingat kayo. Ingat, ingat. Love you, Papa, Mama Jay. Ingat kayo. Oo. Oo.
You asked me what kept you from riding back. I was on the road. But even rolling through the miles, your name never left my mind.
Alright. Napagpaalam na tayo sa ating mga kaibigan, ano, at maghiwa-hiwalay na muna kami. Yung iba pumunta sa ibang campsite sila weekend Camping Diaries. At kami, pupunta kami kasama ko si Bro Elliot tsaka si Kuya Jerks. Pupuntahan natin yung Angeles Campsite na napakaganda naman, na napakaganda ng ilog, parang nasa New Zealand. Sila Papa Ray, Campy Joy sa uuwi na. Si Master Dejan Paxi sa mag-i-extend pa. Meron din siyang ibang campsite na pupuntahan, ano. So samahan niyo muli si Disney Princess, ano, sa panibagong adventure na naman. Panibagong istorya na naman na ating maitatala sa ating pagmomoto camping. Kahit pagod pa tayo, pipilitin natin na makagawa ng magandang video ngayon, ano, at maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang ating susunod na camping spot. Ay! Ganda nga! Ganda! <laughs> Ganda! Dito pala maganda dumaan, Master! Solid din yung dinaanan natin ngayon, no?
You asked me what made you leave that job half done. I was on the road.
But I kept that note in my coat, still waiting for the right words to come.
Nakakatawa lang isipin ano na iba-iba man ang aming ginagamit na sasakyan para makapag-camping ano. Motor, tuktok, four wheels, nakarig. Isa nagkikita-kita pa rin kami pagdating sa location sa campsite ano. Nagkakasama-sama, nagkakabanding. Ini-enjoy yung mga quality time ba no. Ika nga kahit ano pa man yan, basta ang importante kung yun lang yung kaya mo talaga, tulad ko, nakamotor lang ako, isa kung dito rin naman ako komportable, is okay lang as long as naibibigay niya yung pangailangan ko sa pagkakamping ano. Ang importante is ma-enjoy mo yung ginagawa mong adventure ano. Nakakaano lang ano, nakakatuwa lang.
At sa hindi inaasahang pangyayari, nagkaroon kami ng aberya.
Ay sa
Nagkaroon si Car Jerks na biglaang emergency dahilan upang hindi siya makasama.
Master, mag-ingat ka, mag-ingat ka next time.
Pangalawang aberya ay hindi gagana ang ating cellphone, dahilan upang hindi natin makontak si Bro Eli. Sa mga oras na to ay nagdadalawang isip na ako na tumuloy pa sa pangalawang location natin.
Yes! Sa wakas, gumana na rin ang ating cellphone. May mapa na tayo. <laughs> Lobat lang pala. At mamimessage natin si Bro Eli na tutuloy tayo. Tuloy na tuloy na to. May mapa na tayo eh. Ang ganda ng tulay na to. Wow! Ilog, dagat, tas ilog dito, luwag.
It's the end of the road, babe. I'm over this, it's been fun. You gotta go, babe. This time it's it, I'm done. So before I go, baby, there's one thing I need to say. Just
Sobrang gaganda ng kalsada, espaltado, espaltado.
none of these songs.
Medyo nagmamadali na tayo at ha. Naghahabol sa oras. Grabing kalsada, ganda. Sino pa naman ang hindi gaganahan sa ganitong kalsada na may napakagandang view? Ayan o. Ayon sa mapa ay dito tayo kakanan. Eto, San Antonio Valley. May nakalagay subdivision.
5 kilometers na lang, nandun na tayo sa campsite, ano. Grabe yung scenery na ating nakikita, no? Yung nakatapat sa ating kabundukan, sobrang ang tataas. Hindi ko lang sure kung ito yung, malamang hindi ito eh. Kasi naakyat na natin yung pinakamataas na bundok sa Zambales, ano? Ang Mount Tapulao. So malamang sa malamang hindi ito. Pero ang ganda, ganda ng scenery, sobra. Wow! Hintuan natin ah, hintuan natin kung gaano kaganda. <laughs> Tingnan nyo naman yung ating nakikita, oh. Nakakamiss mamundok. Ganda. Bali, kaya tayo nag-extend ng camping ngayon kasi sa susunod na week babalik tayo sa pagiging mountaineers. Aakyatin natin ang pinaka mataas na bundok sa Bicol region ng Mount Isarog, ano? Kaya <laughs> sa susunod na ano, is kailangan na natin bumalik sa ensayo kasi baka maging pasyente tayo doon. Dito tayo pinapaliko sa rough road. Ah, hindi naman rough road pala. Saan?
In 400 meters, slight left.
Nagsasanga ang daan. Mukhang may rough road tayong dadaanan ayon sa mapa. May mga tuldok-tuldok eh. Ayan o. Ang daming corned beef. Yun lang, nawawala ang mapa. Hindi makaano. Tama ba to? Dito ba? Dito ba? Ang puno kong takda. Patay, nag-arrive na. Asan yung Angel Campsite? Ito ba yun? Hirap, nakakalito dito kasi yung tinuturo ni Google Map is iba. Gawa nga ng yung mga kalsada dito sa yung buha-buhangin, kung saan lang yung nagagawa ng daan ng tao is siguro dun to sinunod.
In 100 meters, turn left.
Buti na lang at ang nagtanong tayo sa lokal.
Left. Turn left.
Dito daw, dito sa baba. Ayan niya, may daanan. Hay, ay, ay. Sana ito na. Sir, pwede magtanong, ito yung papuntang campsite? Pababa. Ah, salamat sir. Sa wakas, ito na rin. Ang palatandaan, ayan sa tulay. Bago magtulay, kakanan kayo pababa. Medyo rough road lang ito, ano, pero kaya naman.
Kayang-kaya. CEDB pa ba? Ayan oh. Nawawala na yung mapa. Ayan. Saan ang Angeles Campsite? Riverside Scape. Marami pala. Ito resort ah. Camp Lambingan. Dito tayo. Riverview Scape. Ah. Dito tayo sa Riverview. Wow. Ang ganda rin oh. <laughs> Tanaw na tanaw natin yung mga kabundukan sa kabila. Ilog. Ito na yung ilog na pwede rin dito. Unahan pa tayo. Abante pa. Ay mali. Dead end, dead end. Parang mas maganda dun. Mali na naman <laughs> tayo. Pero pwede din sana dito sa Riverview Scape. Kaso nga lang medyo maraming tao. Medyo hindi tayo makakatulog dyan ng kapanatagan kasi accessible eh. Try natin dito. Ang dami nagka-camping-camping sa ilog-ilog lang oh. Ang problema yata, parang sana may mabilan tayong tubig. Yeah. Try natin dito maghanap-hanap. Ito may daanan din. Nakakalito kasi yung daanan kung saan papunta. Tingnan mo oh. Sana dun. Meron dun eh. Kung saan saan na lang tayo nadaan. <laughs> Sana ito na yun. Yeah! Mukhang ito na yun. Kaso saan tayo mag-aano? Saan tayo papaalam na mag-overnight? Dito, dito, dito. Te! Magandang hapon! Mag-overnight ako. Opo. Magkano?
200. Tapos 30 pesos naman
Ah, 230. Okay. Dito na ako pepesto. Alright! <laughs> Eto na ang ating spot sa pangatlong araw natin sa pagmomotocamping. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda kabundukan dito. Huhay! Nawawala yung pagod natin pag ganito kaganda yung ambience, ano?
So set up na tayo at dito ko napili pumesto, ano, para ang view natin is sa tapat ng ilog, tapos tanaw mo yung kabundukan ng Zambales, ano. Buti na nga lang at mabilis talaga to i-set up si Lone Rider, ano. Kaya maiksi lang yung i-google natin dito sa pagtatayo ng ating shelter. At dahil one full piece system ito, ano, isa napakabilis niya i-build. At nakadesign talaga siya sa ganong adventure. Dinesign ni Lone Rider, ano. Kaya relax lang tayo sa pag-set up, ah. Kumbaga chill lang habang ini-enjoy ang napakagandang view. Yes sir! Ganun lang kadali at tapos na tayo mag-set up. At syempre, dahil nasa magandang view tayo, nasa tapat tayo ng ilog at sa side is kabundukan, napakasarap magkape pag ganito yung view, ano. Jeez! Sarap talaga pag light pack. Kumbaga, ito, pahinga tayo agad. Masaya na naman si Disney Princess sa ating nahanap na spot, ano, napakaganda. Saka walang gaanong tao, para solo natin dito. Ay, thank you Lord. At sa napakagandang pwesto na nahanap natin today, ano, kahit may mga aberya, mga kasama natin sila nagkaroon ng emergency, hindi natuloy, at nasira kanina ang ating GoPro at <laughs> naayos naman, ano. Talagang pinagkakamping tayo ni Lord at binigyan pa tayo ng napakagandang panahon sa harap ng napakagandang ilog, tapos sa side is kabundukan. So bukas may enjoy natin kung gaano kaganda ang view dito, ano. Sa Camp Angeles pala ang ating spot today. Sarap magkape.
A sky full of twilight, cotton fields neath my feet. Walking down memory lane to a lonesome heartbeat.
Luto na siguro tong sinaing. Sarap pakinggan ng ano, ng kuliglig. Mga huni ng palakabay ng kuliglig sa tabing ilog. Napakapayapa ng gabi natin, ano.
Sana hindi na umulan at nagpakita naman yung buwan. Kasi medyo umaambon-ambon eh. Para maganda yung camping natin sana at makapag-relax-relax din, no? Hindi na tayo mangamba sa ulan. At wala tayong tarp, ito lang yung ano natin dinala. Lord, wag ka muna umulan at paglutuin mo muna ako, please. Although may buwan, pero umaambon-ambon. Bali, ang lulutuin natin ngayon, yung tira natin na in-order natin na Hungarian sausage kay Papa DK, ano, sobrang solid ng Hungarian ni Papa DK. Masarap na ducks pa, juicy pa. Ducks, di ba? Tuwan-tuwa dito si Disney Princess sa Hungarian na to. Ducks na ducks. Eh, malapit na tumaluto at kakain na tayo. Gutom na gutom na tayo. <laughs> Hindi kasi tayo kanina naka tanghalian. Actually, yung unang kain natin, almusal lang eh. Then, meron ka lang maririnig dito na nagbibidyo okay, nagpapatugtog. Gawa nga ng may kalapit barangay ba yun? Bahay tawag doon. Pero hindi naman ganun kalakasan. At nakausap ko kanina si ate, sobrang bait. Si Mama Jonah is may quiet time dito, which is isa napakaganda sa isang campsite. Dapat lang na ganun. At maswerte rin ako sa katabi ko. Dalawa lang kaming campers eh. Hindi rin sila, wala rin silang Bluetooth speaker. So, swerte tayo ngayon. Happy ngayon si Disney Princess nyo. Talaga makakapag-emote-emote tayo dito habang niluluto natin tong ducks na Hungarian sausage ni Papa DK. Yan, luto na. At dahil wala tayong gulay, ano, hindi na ako nakapamili eh. Ito na lang yung magiging gulay natin. So, bawang, pangpalayo ng aswang. <laughs> Tapos sibuyas. Yung magiging gulay natin today. Tapos, may binili akong marinated tapa, no? Nabili ko to sa Dali. So, isama lang natin yung ano, yung konting sabaw lang. Para lang siyang ano, lumambot. Papalambutin natin. Ay, thank you Lord at nakapagluto na tayo at hindi umulan. So, kain na tayo. Ito na ang ating beef tapa Hungarian. Tapos, ang favorite kong bawang. Dito na lang ako magpaplato, ano, para makuha ko yung sauce ng ano, pinaganuhan ko ng tapa. Kain.
Panalo talaga to. Alam ko na kung anong kulang dito sa ating kinakain. Hindi tayo nakabili ng malamig na beer, ano? Gawa nga na nga. Nawala rin sa isip ko, gawa nga ng kakahabol sa oras, tapos kanina nga at hindi natin nabuksan yung cellphone natin at wala tayong mapa. Buti na nga at gumana eh.
The night is long, but stars still shine. A thousand hours, but this heart's mine.
Eto na ang ikaapat na araw natin dito sa probinsya ng Zambales. At tila ba'y nagpapasikat sa atin ang napakagandang panahon at nagpapahiwatig na sana wag muna tayong umalis.
The night is long, but stars still shine. A thousand hours, but this heart's mine. I'll climb the mountain, I'll break the chain. No storm can stop me, not even the rain. Rise like the sun, burn through the haze, shout to the sky, I'm finding my way. Fall if I must, but I'll never stay down. Rise like
Ay, good morning! Napakalamig ng umaga natin. Sarap ng tulog ni Disney Princess nyo. Grabe lamig eh. Nakagamog po. Talagang malamig. Malamig dito sa spot natin eh, no? Tapos nasa tapat tayo ng napakagandang ilog. Ganda ng ano na to, yung pagkatanim ng pine tree, harap na harap sa atin eh. Ito sa likod kabundukan. Gawa tayo ng ating kape. Ay, sarap talaga dito sa spot ko. Medyo madaya lang ano, at pansin ko lang, napakaraming magandang spot talaga na camping spot dito sa north ano. Almost halos lahat ng maganda nandito sa north eh. Maganda pa yung kalsada.
Tapos mamaya maliligo tayo dyan sa ilog, ano, sa tapat natin dito. Hindi siya ano, hindi siya kulay blue o ano, medyo dark yung kulay. Gawa nga ng buhangin yung ilalim niyan. Hindi katulad pag bato, isa dun nagiging malinaw yung ano, yung tubig, parang nagiging crystal clear ba, parang Coto Mines. Actually malapit na malapit sana sa atin dito yung Coto Mines at saka Mapanepe. Ang ano nga lang, isa napuntahan naman natin na yun, nakapag-camp na tayo doon, kaso nga lang gamit ang ating bisikleta. Nakabike tayo nun. Grabe naririnig mo, ano? Huni lang ng uwak yata yan eh. Ibon tsaka lagaslas lang ng agos ng ilog. Iba talaga nagagawa ng camping. At mamaya babalik na tayo sa realidad ng buhay, ano. Babalik na naman tayo sa maingay at matraffic nating lugar. At pasikat na si Haring Araw. Initin na lang natin yung tira natin kagabi, ano, yung Hungarian sausage. Tapos yung ano, para ito na yung magiging almusal natin. At makaligo agad tayo bago sumikat yung feeling ko magiging mainit dito mamaya pag umano na yung araw. Almusal na tayo. Thank you Lord sa ating biyayang natanggap ngayon, ano. At napakaganda ng camping spot na nahanap natin at sa food na pinagkaloob mo, ano. Kain. At para makaligo na tayo at medyo mainit na. Alas 8 pa lang. Sapul na sapul kasi tayo sa araw eh. Pero kung may tarp ka naman dito, magbibuild ka ng tarp, is palag na.
It's one of those days when you just want to lay in bed, but you gotta get up, get your boots on, put the truck in gear and move along. Once you're up and moving, there's never nothing wrong. Hit that power button and get the radio on. I sing along. Now I sing along. This old country where everyone goes.
Bago tayo umalis, ano, ito yung view ng Angeles Campsite to. Ayan yung 360. Bundok, tapos ito yung ilog.
Pine tree. Then para pala sa pupunta dito ano, isa yung entrance dito isa 210 pitching overnight plus 30 pesos sa entrance. So bali 230. Then sa signal, kung mahilig kayong maghanap ng signal <laughs> sa cellphone, syempre para makapag-update, isa walang signal yung smart, Globe lang yung available ano. So ito na yun. At dito na natin tatapusin ang ating vlog dito ngayon sa Angeles ano, Angeles Campsite, Zambales pa rin. At samahan niyo muli sa <laughs> susunod na spot ang nag-iisang Disney Princess ano, Don Ramon Diaries. Let's go!
I'm a lone rider chasing dreams through our rivers and untamed streams. With the wind howling my rebel theme, the road ahead ain't what it seems. Nightfall wraps me in its shroud. Stars above, no room for a crowd. The moonlight guides my heart beats loud. Solo steps, I'm unbowed. I'm a lone rider chasing dreams through our rivers and